Guys, nandito kami sa San Fernando. Ayan sila. Hello, mami guys. Itong Bugoy. Si Bugoy. Ah, hindi pala si Bugoy.
Si Bugoy. Bugoy Rilon.
Hindi, hindi si Bugoy. Hindi niya naintindihan yung Bugoy. Hindi mo naintindihan yung Bugoy?
Si ano yan? Si Tongtong Pakitong.
Intindihan mo yung Bugoy? Intindihan mo Bugoy?
Totong.
Ah, hindi niya intindihan Bugoy.
Si ano? Si Tong.
<laughs> Si Tong daw, si Tong.
Tong Tong. Pakitong Kitong.
Pakitong-kitong. Ay, magmerienda na. Magmerienda daw kami.
Oy, merienda na tayo ng banana cue.
Dito kami sa... Nandito kami sa San Fernando.
Na-monetize ka na, Nay?
Let's go!
Na-monetize ka na? Sa Tila Roman, na-monetize na.
Oh, sa hindi pa sa ano.
Nagsahod na siya.
Tiga, may merienda tayo. Ice cream.
Last na na.
Anong ice cream to?
Palit na, pabalitan.
Strawberry.
Jay, palitan mo na. Kung sakali mo, dalhin mo dito.
Strawberry. Uy!
Palitan mo yung dalawa. Ito na lang tirang gatas mo kalabaw.
At
Puro yun yung kinuha niya.
ito.
Pinuntahan niyo sina ate mo?
Tapos, mayroon tayong saging, tinapay na sunog, at may french fries.
Ay, Ron. Ah, hindi daw ang kinuha.
Ah, diba?
Wala meron. Arrange mo na lang.
Dami tao.
Isa lang.
<laughs> Si Day.
Ah, balik ko. Dalawa, balik ko. Balik ako na kayo.
Kain na tayong ice cream.
Hindi naman nila, hindi naman nila ginagalaw.
Kuha ka na rin sa likod.
Matigas na ice cream.
Nakita nila yung ice cream.
Ah. Sige, yan mo na lang muna dyan. Yan na lang muna. Yan na lang muna.
Diyan na.
Kaya mumurang din. Hindi, meron sa likod. Hindi na malamig. Hindi lang malamig.
Hello, madlang people.
Ulo natin. <laughs>
Saan galing to? Tikman natin yung sibuyas, kamatis.
Kay Ate Rams.
Tatanong siya.
Binigay niya kay Mama.
Sa S N R yan.
Mm.
Ang birthday ni Daddy, bumili siya.
Le berber.
Anong gusto mo, ma? Salad mo yung burrito, balo mo.
Ano yung tinapay?
Hindi naman tinapay yung kinain niya eh. Ay, ano ba yan? <laughs>
Kaya ikaw kumain ng ano, kamatis.
Eh.
Kagabi lang yan.
Ayaw namin kamatis.
Si Gabriel, pa papakanaking kamatis. Nang wala yari na si Nasa tingnan kasi rin.
Awa, meron siya
Para ka
Ito naman, pagkatapos, ito
Ketchup tsaka mayonnaise.
lagyan nyo ng ganyan, no?
naman.
Tsaka mayonnaise.
Baburan nyo.
Maano pa, mainit.
Daddy!
Ayun na yung mayo, Jack Mike.
May nakagawa na agad.
Ayan ang pang ano, sausawan.
Sandali lang!
Yung dalawa, walang pakialam, oh.
Kuha kayo sa lagayan, huwag yung ano.
May lakad!
Kuha kayo lagayan.
Ay, ang sweet!
Ayan, plato mo.
Ang sweet!
Plato mo, plato.
Mamaya magbugbugan na yan. <laughs>
Perfect na ngiti ni Jumbo.
Kaya ganun na.
Kahapon naman, kinis niya si ano.
Ano ang baso ng ito?
Tumabi sa kanya, kinis naman ni Jumbo.
Ay, gagi. Tignan mo yung expiration.
Ako na mauna. Ba't hindi pa nilagyan?
February... February seven, be.
Diyan muna yung kutsara kasi mamaya kukuha
Hindi na pwede? Favorite ni Daddy Jack yan. Tanong mo sa kanya kung pwede pa.
Expired. Ang daming pagkain.
Yung February seven, nineteen.
twenty twenty-five, Daddy.
twenty-five.
O yan, pwede pa yan sa'yo.
Over you pa over.
Ayan yung ano, price.
Ha? Expired na?
Bo.
Ito?
Ayan yung price, oh.
Daddy, mukha na siyang
Wala na yan, huwag na yan.
Bili na lang kaya.
Wala nga daw nabili. Wala na nabili.
Ano ba yan?
Nananani, kinain eh.
Makakabili pa kayo sa Landry.
Puta.
<laughs>
Kaya Ate Rons, matuto dyan.
Matutod lang.
Masarap naman may mayonnaise. Ice cream.
Ilang alam.
Binalik na.
Oh, mainit, mainit.
Wala ko ng tubig. Binalik na.
<laughs> Mainit. Mainit eh.
Gusto mo, Papa.
Yan sa plato. Bagyan mo sila sa plato.
Nalunok tayo ng tuloy bigla. <laughs> Niya kinuya.
Yan mo, diyan mo nga eh, makanyan.
Jumbo? Ano yung jumbo?
Jack, Mike.
Tunaw na yung ice cream.
Bakit?
Lawa.
Na? Ayun.
Uy, ano nang nangyari dito? Ba't hindi nyo na pinansin?
Sawa na.
Palaman lang kinain nyo.
Gusto mong ganyan.
Joy, pangingin tatlo dito na.
Mainit, Bes. Bes. Mainit, mainit.
Ayun, ayun, kapatid ko nito.
Ito pa yung papel, oh.
Oo nga.
Thank you.
Ba't hindi nyo pa kinain yung ice cream? Ay, lumamig na yung ice cream. Ay, lumambot.
Madami akong papel dito.
Natunaw na.
Op, ice cream naman. Ago, grabe. Ang daming ano, pagkain.
Same ba ito? Tatabon, tatabayan na kayo dito.
Nano?
Amiga, uwi na kami.
November one,
Akyat na kami ng bundok, Arayat.
Day, anong, anong, ano, ano, November?
<laughs>
Anong October? Anong May thirty-one?
Hindi, ano? Yung pupunta sa Apo?
Hindi, yung ano ba?
Simbrik?
October. October kasi dito naman kayo yan.
Hindi, pag simbrik, di ba walang pasok?
Tagal pa yung December one.
Oo.
Patay, pwes ka na nga patay.
Nauna. Pagkatapos nun, simbrik na.
Kaya nga, punta pa rin kayo dito niya, November, bago, bago November one.
Oo.
Anong araw yun, November?
Pag ano na lang.
Oh.
Kaya mahabang holiday, ganyan.
Oh, ipon-ipon muna.
Pero Biyernes yun, hindi ano.
Oh, ipon-ipon muna.
Oo, mag-ipon-ipon.
Ipon-ipon.
Bye!
Bye-bye! Si Daddy Bike sasama na rin?
Hindi. Oh, sasabay sila dyan. Sasakay siya kay Jan.
Kay Ninang yan eh.
Kami lang mauna.
Gamit ni Ninang yun.
Ingat kayo!
Patapos niya, no?
Thank you. Tingnan mo yung aking hair. Ang pangit.
Hindi, yung black after. May black.
Bye-bye mo si ano?
Nagsushoes pa siya.
Si Ninang Joy Joy.
Bye, be. Uwi na kami.
Ninang Joy Joy.
Yun, yung black ayun.
Maligo na tayo, Escob.
Yan.
Nagtuwad ako kanya, namumula. Pag akyat mo, namumula dito ko.
Give to Ninang.
Tuwad ako nagbababad.
Ah.
Galing ni Tom Tom talaga.
Ay, hingi pala ako ng halaman ni Nainay.
No,
May dala si Daddy, bye dalan, Daddy Jack, Daddy Mike, no?
Hingi ako dun sa halaman ni Nainay.
Bye-bye, Dad. Thank you sa ano.
Oo, babalik pa ako dyan. Ito ba yung halaman ni Nainay? Hingi ako.
Ay. Walang maliit mga amiga. Kasi ano sa buhok. Maganda sa buhok. Kaya lang walang maliit. Paano kaya ito tinatanim? Kailangan may ugat. Ito naman si Nainay ang bango. Nagluluto na naman si Lainay. Wala sa nang kasap. Bye-bye! <laughs> Ang daming tao. Mas malapit kasi kami dito.
Ha?
Mas malapit dito.
Kala ko pangarayat kayo.
Oh, nan papasok pa kami sa Robinson.
Papapasok kayo.
Yep po. Hindi marunong lumabas. Hindi marunong lumabas. Ano yan? Yung ano mo, te, be, oh. Sintas mo, be. Yusin mo.
Kasi din ayaw niya tayo.
Bakit ayaw pa niyang umuwi?
Gusto niya saan sumama kay kuya?
Si daddy nga yung sasakay.
Hindi ko man alam na pupunta sa...
Kasi nag-aalak pa sila.
Tsaka maulan din.
Dalan mo. Kaya lang may ano siya. Dito tayo sa Robinson. Tapos, maingay. Mag-grocery yung anak ko. Ako kasi nag-grocery na ako. Uy.
Damo.
Masyas buntokin eh.
Pwede mag-video?
Oo.
Hindi ka sure mo?
Oo.
Oh, mga amiga.
Sige.
Tumakbo. <laughs> Dito na kami sa Jollibee.
Plato yan.
Ayun, dalawang anak. Bumili ng nagbayad. Lagi kaming nagja-Jollibee kaso take out. Gusto ko dito kakain. Ang order, mga amiga. Sa akin to. Kain tayo. Uwi na tayo. Dito tayo pipila. Pauwi ng Magalang ay Arayat ay Tilapayong. Biyaheng Magalang. Oo. Haba na pila. Kami. Ang daming ano. Haba na pila, mga amiga. Walang jeep. Ayun ang jeep. Ayun na pala yung jeep. Yan, yan, yan o. Na mga amiga. Gandito pa lang kami oh, sa pila. Aalis na yan. Puno na siya. Hirap sumakay dito kaysa Angeles. Sa Angeles maraming jeep. Umalis na mga amiga, hindi kami nakasakay. Hintay pa kami ng sunod na jeep. Hintay pa kaming darating. Ganun, kahirap sumakay dito. Oh. Makasakay na kami. Bayad na tayo. Dalawa, ay tatlong ano, tilapayong. Tatlo. Muntik nang madalawa. Oh, go.